Oy, yung salmon.
Uy, salmon oh.
Para mas masarap yung salmon.
Oh, parang mas masarap yung malaki salmon ah.
Ihaw yan, ihaw. Ihaw. Ulam. Panglima na yan.
Huli man ako.
Na, puno na.
Oh. Pre. Mura pre, mura.
Mura pre.
Maapaw na biyaya.
Oh, takpan muna at natalon. Talon.
Ayun, good morning guys. Ayan, team katropa oh. Napakadami namin ngayon. Nasa 42 kami. Kaya shout out sa ating katropa. At halos buraw ang mga tumitig dito sa lambat. Hindi ko lang naipakita kanina. At tayo nanitig din.
Ayusin niyo at matupi ang lambat, mamatay yung
Shoutout nga pala kay Baron, no. Ang pinakagwapo namin dito, Baron.
Shout out! Sana makarami ulit.
Shut up, shut up.
Ayun, mga kapuso pala. Mga kapamilya. Kapamilya. <laughs> Oh, tang mo na. Yan ang gusto ko kay Dudong. May sakit ng hipa, oh. Yan oh, si Ata to.
Ipa.
May sakit ng hipa, oh, Dudong. <laughs> Yeah, shout out kay Dudong. Dudong, pasensya na, hindi kami nakapunta ng birthday na anak mo, ah. Wala eh, busy. Ayan na mga tropa ba, may hilab pala rito ang ano, buraw, oh. Ayan oh.
Oh, yung ano, bataw.
May hilab-hilab ang buraw pala rito.
Bataw, abot yung bataw dyan, gitna.
Bataw, bataw.
Baka matagtag, sayang yan.
Uy! May tulingan.
Ang ulam lagi yan ngayon.
May tulingan. Ayan na, yan na, panoorin niyo mga tropa, paspasan yung paghila. Ayan na.
Doon ang kung ano isda.
Ayun, may malaki-laking tulingan, oh, mahilab-hilab.
Yan oh, oh ba?
Ang galing.
Galing talaga ni Titing oh.
Oh,
Aba, talaga kaliwat kanan talaga oh. Kaliwat kanan talaga, nagaliw kanan, nagalaw ang kaliwa.
Ulit. Aray!
Yan mga katropa. Uy, may batalay pa.
Santo-sintusan man lang.
Angat, pangat, may butas to, ayun o.
Yan, yun ang namin ngayon mga katropa. Dito sa buya na 80, 83.
Wala mo na sa may butas. Angat, angat.
Angat daw, dyan, angat dyan, may butas. Ayan. Magamit na naman ang ating huli ang banyera. Lutang mga tropa. Ano ba yung suran, iba yung lutang.
Oh, dali!
Oh, pa. Pangalawa, si Titing.
Dali, dali!
Dahil mahaba tayo dyan.
Para may butas pa.
Oh, parang may butas pa daw. Oy, oy, oy! Rubo! Oy, rubo! Rubo!
Talaga may baon ka pa talagang kapay.
Hindi, kay Nonoy ito. Kay Nonoy.
Ayan, nag-aanda na sana si Makmak dumapa. <laughs> May kapay pa talaga.
Kay Nonoy ito. Ano ba?
<laughs> Yan po, ang nakulong namin dito sa unang arya namin dito sa ano ba pizza nga? Pizza 6. Pizza 5 ano? Pizza 5 ng October. Ayan, medyo malaki salmon mga nag-iisang salmon.
Banyera, banyera.
Okay, magagamit ulit yung banyera natin.
Hoy, bata!
Ayan na, banyera. Ang mahiwagang banyera.
Ah!
Ting! Huwag mo na abutin, Ting!
Hey, batalay, yun, nadali na.
Ay, magat, magat.
La, la, la. La.
Kinagat ka pa sa ulo.
Mamamata pa.
Ay, ka mga dyan, oh.
Oh, binanatan ng pinakamalakas. Nakalpanot.
Kanino na yan?
Oh.
Ay, kayo, kayo.
Napiyatan yelo.
Gas! Abaho! Ay, ito, nasalamat na naman kami.
Paborito mamaya. Yan, yan, paborito mamaya.
Ay, nakagat ko. Ay, kaya pala ang nadali namin.
Eh, paborito tayo.
Ay, nako. Talaga, ito, talupang, kulam lang ito.
Kaya isa Noy, yung kay Kuya Noy.
Kulam ni Mangma.
Sino? Dali.
Ay, may inner.
Yung kay Kuya.
Kay namin.
Yan. Tayo marami ay. Baka di pa rin marami. Ayan, shout out po sa lahat. Good morning and God bless.
Parang ano dyan, nagduyan. Ay, yun lang.
Uy, banlog, banlog, malaki yung banlog.
Dala ng balog Daming kalupa ko para masarap yung ulam.
Yan, oo, mga na.
Mga ay, ipon yan, ipon.
Mga
Oh, ipon na, ipon na, talubak.
Ipon, sabaw. Paksiw, paksiw. Lagi ng talubak. Sige, sige, ipunin natin. Ayan, nakabukod na yan ah.
Wala na yun.
Ito.
Yan na, una na, wala na.
Maraming kalupa ko para sa ulam. Ulamin natin, ulamin.
Ihaw.
Yep, agis yung pakoy. Yan. Asin yung pakoy, Russell.
Mamaya, sa papangulam lang namin yung talupak.
Russell, libre tayo pa yung Russell. Lalaki pa naman. Oh, yung salmon.
Uy, salmon oh.
Para mas masarap yung salmon.
Oo, parang mas masarap yung isang malaki salmon ah.
Ihaw yan, ihaw.
Yan, dali, ayaw na, pangihaw.
Yan daw yung ulam.
Oh, ito.
Hindi man pwede yung inumin.
Oo, ino. Pre, kaldero pre. Kakain ng ulam. Panglima na yan.
Babalik naman.
Ah, pre.
Ito na sa una, guys. Hindi kasali yan. Ay na, ang
Uy, yari, sala.
Tira na nga lang, sinasabog pa.
Pati doon, nasala.
Ay, pa yung isa doon isa pa, isa pa.
Aray ko! Aray ko! Ano yun?
Pakoy yun, pakoy.
Uy, kinagat ka na.
Kaya kuhanin mo na kagad yung pakoy.
Langgam.
May mga bilog na tulingan, mga tropa, yan o.
Kulang pa, kulang.
Mamaya, wala pang makita. Yung kilala ko dito, baka kumatuto pati yan.
Nahilo pa sa dalawang bagyo.
Dalawang lindol.
May lindol pa.
Okay.
Ay, may.
Ang talukap.
Yan ang ulam natin.
Bubuksan pa isang dusin-dusan, yelo na rin oh. Hindi yan kakasya.
Ah, dalawang butas agad.
Dalawang butas agad na napuno.
Dalawang butas. Dalawang budiga.
Ulo!
Oh.
Ba, matanggal pa.
Tamaan ng ulo. Wala na. Wala na tuloy buhok.
Babawasan pa.
Tatamaan pa.
Bawasan pa. Madalang na nga, bawasan pa.
Ken.
Kintab.
Oh, number 9 talaga.
Kintab ng mga bilog oh.
Ha? Tumalon yan.
Ura.
Aba, oh, ay napunong dito baka
Oo, yun, natin na sa'yo.
Ano?
Oh, takpe mo na yan, takpe. Kay ma, ano.
Sa kaliwang paa mo. Shut up, idol!
Yan, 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 yan.
Ano shut up? Shut up, idol.
Shut up, shut up.
Shut.
Ako, tapos picture ka. Isa, yung isa. Yung mainit.
Okay.
Yun oh, ilak ko.
Sabi John, ay!
Paano mo na eh?
Ay! Puta, dito mo na.
May mga isda!
Yan yan.
Pa. Eh, lagyan ng ilaw.
Hindi mo malaki hawakan mo.
Malaki nga. Nakita ko sa iyo, may tayo para angat mo ganyan, oh.
Hindi malaki. Wala ipitin yung salmon dyan malaki. Baka mo,
Ihaw, ihaw, ihaw.
Okay.
Oh, ayan, oh.
Iyaw, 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 iyaw.
Ikalot mo.
Ah, baka makalpas ba?
Ikaw, Calvin.
Yeah. Doon, ihagis mo, hagis, hagis.
Ang bibiting ka pa. Ano naman bitin? Agis mo Calvin, oh. Pangiyaw.
Kaya pre, patayin ko pre. Aray ko! Aray ko! Ba't pati sa bayag?
Malaki daw tambayag mo eh.
Delikado nila, Nora.
Ibar!
Eh, kamu main tiga niya.
Este, wala yung mura.
Ako naman yung dilawan.
Yan, malapit na mapuno mga katropa.
Ano yung dilawan?
Ilo, ilo, tol, ilo.
Ha? Dito, dito.
Isa pa rito, isa pa.
Wala pang tulong.
Huli man Yan guys, umaapaw na biyaya.
Ito, nakahulog na.
Kaya, di kaya.
Ano?
Lalagyan na ito pa.
Tagal.
Aray ko!
Ako. Basa may lulay. Basa may lulay.
Pre.
Para mahugasan na. Oh, wala na naligaw na ano ah. Uy!
Uy!
Ay. Ay. Tao.
Yelo.
Ay, magaling ang bukal ka.
Miya na baga.
Ano sa dilaw?
Banday.
Ge, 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 ge.
Na, puno na.
Oh. Pre.
Mura pre, mura.
Oh, mura na na. Dami naman natin yung bibiro.
Mura pre.
Maapaw na biyaya.
Oh, takpan muna at natalon. Talon na, pre.
Pre, pre, diretso pre.
Buro, pre, buro. Ano?
Ayaw sa nura. Hindi.
Pre, kaya na buro, pre. Maburo lang.
Puno. Apat.
Itahan pa.
Mapapagawa pa ako. Oh, kutsilyo.
Ay mga tropa, bale nakapuno kami ng tatlong butas. Ito, isa, dalawa, tatlo.
Apat.
Tatlong tatlong kalahati.
Tatlo kalahati. Tatlo kalahati ba?
Ayan.
Ayos na rin yan.
Tatlong dusintusan at saka isang tintahan.
Kaya pa tayo na, kulang pa yun.
Ayan.
May dahil dito sa lalim ay.
Ayan, shout out sa mga team katropa. Ito yung unang arya namin.
Ah, salang na, kay maka.
Ngayong October. October 5.
Isa na araw.
Yan, thank you so much. At abangan nyo pa dahil kami maghahanap pa ng buya na maraming laman. Buya namin dito sa stick. Abangan nyo mga tropa yung sunod nating video dito sa Pacific Ocean. Thank you so much po.